Paulo Avelino, kaagad pinakalma ang mga fans matapos ang isyu kahapon, Kim kaagad nag-join sa ginawa ni Paulo. Matapos uminit ang ulo kahapon ng mga KimPau fans, dahil sa naging post ng isang content creator, na naging malapit na sa mga KimPau fans dahil sa pag-aakala nila na solid ang pagsuporta kila Kim, ay tila nakarating na nga kay Mr. Paulo Avelino ang nagaganap na issue sa pagitan ng mga fans at creator na ito dahil sa pagtatanggol nila kay Kim, ay si Paulo Avelino na nga ang gumawa ng paraan para mabaling ang atensyon ng mga fans at makaiwas na sa pakikipag-engage at negative comments. Gumawa na rin si Mr. Paulo Avelino ng Discord, kung saan ay tuwang-tuwa naman ang mga fans sa paglabas ni Paulo ng mga nakatago nilang larawan ni Kim. Ayon din kay Paulo ay bawal umano ang mga negative comments dito, kaagad din naman na nag-join si Kim, na bagamat wala ding alam sa Discord ay nakisali rin ito, hirit din ng mga fans na bawing-bawi ang kanilang pagka-bad trip kahapon. Nagalit ang mga fans sa creator dahil sa paggamit nito ng salitang hindi retokada si Janine at legit na edukada, na tila pagkumpara umano kay Kim. Samantala, nakasama naman ni Vice ngayong gabi ang kapatid ni Kim na si Ate Lakam, sa bridal shower ni Kalad Karen.
Ito ay lagi nangyayari. Ito ay nangyayari sa maraming tao. At ito ay normal, di ba? Hindi ito kabigla-bigla, hindi ito nakakagulat, di ba? At dapat